After one hundred fourteen days nanganak na yung isa naming inahin, worth it yung pagod at paghihintay dahil akala namin naapektuhan talaga ng mga lindol dahil sunod-sunod ng mga nakaraang buwan. Marami kasing mga inahing baboy dito sa aming bayan ang nanganak ng halos kakaunti lang ang nabuhay dahil sa loob pa lang ng tiyan ay wala nang buhay ang mga piglets. Basta yung traditional way lang ang ginagawa namin sa tuwing lumilindol na binubuhusan namin ng tubig yung aming mga inahing buntis mapaaraw man o gabi. Kaya thankful talaga kami kay Lord dahil buhay lahat ng thirteen piglets at halos pare-parehas ng laki at walang naiiwan. At ay nakakatuwa lang tingnan na gamit na ng dalawa naming inahin yung D I Y na ginawa nating Bartolina. Pati na rin yung D I Y natin na kunan ng biik na may pulang ilaw na nagbibigay ng init sa kanila. Worth it yung pagtitipid at pagdi-D I Y natin dahil gamit na gamit ng ating mga inahing baboy sa kanilang panganganak. Mapera ka man o maraming puhunan, siguro much better pa rin na aralin natin yung mga factor or mga bagay na nakakaapekto sa pagtaas ng capital natin. Business is all about minimizing a capital para magkaroon tayo ng mataas na income. Kaya yung mga bagay na alam kong gawin at sa paraang kaya namin ni Sheila kung saan kami makakatipid ay ginagawa namin. Nakakapagod pero baliwala ang lahat kapag nakita mo ng resulta. Hindi ko sinasabing malaki yung capital namin at ang totoo niyan may mga utang kami at may mga monthly interest na binabayaran pag hindi sa microfinance o kaya naman sa tao na hiniraman namin. Ang ibig kong sabihin, kung may malaki kang capital, always act pa rin as you just have enough or sufficient capital to run your business. Minsan kasi ang thinking natin kapag malaki yung capital is iupa or ibayad na lang yung mga dapat gawin. Okay din naman yun kung yung alternative natin gagawin is mas malaki yung kikitain natin kumpara sa gugugulin nating oras sa paggagawa ng mga ilang bagay sa business natin katulad ng paggagawa ko ng Bartolina at kunan ng mga biik. In general, para sa akin, it's not all about sa pagtitipid or kung paano tayo makakakuha ng mataas na income, kundi tinuturuan tayo at serve as practice kung paano tayo magiging hands-on sa pinapasok nating negosyo or business. Para kapag dumating yung time na ikaw na lang yung nagmamanage ng business mo is kaya mong i-handle lahat. Maraming natatakot pagdating sa utang dahil ang tanong ng karamihan is paano ko babayaran. Wala ka dapat ikatakot dahil in the first place dapat alam mo na kung saan mo gagamitin yung pera na hiniram mo. Matakot ka lang kung yung pera na inutang mo is gagastusin mo lang sa mga luho na gusto mo. Kaya kung sa business mo ilalagay, nasa tamang decision ka ng pag-utang basta i-manage mo lang ng tama. At ayan, dahil sobrang init nga ng panahon ngayon ay kumuha muna si Mama Arlene ng mga dahon ng niyog para itaklob namin dito sa mga alaga naming inahin. Napakuluan na rin yung dahon ng bayabas sa tamang-tama tapos na manganak at lumabas na yung inunan, kaya lalanggasin muna namin para safe yung inahin namin at makaiwas sa infection. Kinabukasan tinawagan ko naman yung technician para magpa-inject ng Iron Vet para sa ating mga biik. Sa mga nagtatanong, ito yung ginagamit naming iron supply sa mga piglets namin kapag bagong panganak. twenty percent kasi ang iron concentration nito kumpara sa ibang brand na ten percent lang, kaya hindi ka na paulit-ulit ng pag-i-inject. Pagkatapos namin sa mga biik ay kailangan naman natin magpa-inject ng vitamins at antibacterial para sa ating inahin na umanak. Ito yung ginagamit namin, Norovit for multivitamins and Alamycin L A for antibacterial. Ito naman yung ginagamit naming vitamins pagdating sa aming bagong anak na inahin dahil may combination na ito ng B-complex at vitamin A, D at E. Yung iba kasi pag hindi B-complex, vitamin A, D at E lamang ang content. Sa antibiotic naman, L A means Acting na tumatagal ng three days sa katawan ng ating mga alaga. Kaya less hassle dahil hindi na tayo araw-araw nagtuturok ng antibiotic. At ayan, sa mga nagtatanong naman pagdating sa pagkain, ang ginagamit namin ay Super Inahin two or Dami Gatas ng B M E G. Simula nung nag-alaga kami ng inahin ay ito na talaga yung ginagamit namin dahil maganda talaga mag-produce ng gatas. At dahil nga twenty-four hours na din ang nakalipas at bumangon na rin yung bagong anak nating inahin ay pinakain na rin namin. At ayan, pagkatapos niyang kumain at makapaglinis ako ay binalik ko na rin yung mga piglets para makadede naman sa kanya.